Opo, upo, ginisang upo. Siyempre, ang unang subo, kanino pa ba? E di sa akin. Maglagay na tayo ng mantika sa kawali. Mga katara, ilagay na natin ang sibuyas at haluin lang ito. Sunod na natin ang bawang at haluin lang ulit ito. Pag okay na ang sibuyas at bawang, ilagay na natin ang kamatis at haluin lang natin ito. Pag malambot na ang kamatis, atin na itong durugin para mas lalong lumabas ang lasa ng kamatis. Ngayon naman, pwede nang ilagay ang hiniwa nating upo para atin nang maigisa ang upo. Ngayon naman, ilagay na natin ang pritong isda na hinimay-himay ko. Tira lang namin yan kagabi. E di ngayon, meron na tayong sahog sa ating ginisang upo at maglagay na rin tayo ng tubig para sa sabaw ng upo. Lagyan na natin ng saktong pampalasa. Lagyan ng paminta. Lagyan na rin natin ito ng asin. Sunod nating ilagay ang seasoning powder. At atin na itong takpan mga katara. At pakuluan lang natin ng ilang minuto ang ginisang upo. Kalipas lang ng ilang minuto, kumukulo na at atin na itong haluin ng mabuti. At pwede na nating ilagay ang tokwa sa ating upo. At sunod na ilagay ang carrots. Kalipas ng ilang saglit pa, mga katara, luto na ang ginisang upo. Napakasimpleng lutuin, napakasimpleng ulam, pero mabubusog ka sa sarap. Kaya ikaw, mag-subscribe ka na para updated ka kapag may bago akong video. Ang unang subo, para sa inyo to, mga katara. Pero ang ikalawang subo, sa akin na. Ang ikatlong subo, sa akin pa din. Kaya mag-like ka na, mag-comment ka pa, at pakashare na rin ng bidyong ito.